Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, ah, isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Carlo Rapa. Ang kanya pong tanong ay, okay lang bang pagsabayin yung labing tatlo ko po na biik na pagpapadede kahit fourteen lang yung kanyang dede? Kasi po yung iba hindi po makadede ng maayos. So kung kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayon po, ang ating pong pag-uusapan ay tungkol po ito sa pa, uh, tamang pagpapadede ng ating mga biik doon po sa ating inahing baboy. Ang tamang pagpapadede ng ating mga biik ay magsisimula po yan sa araw na sila po'y ipinanganak o sa araw ng kaniyang kapanganakan. May maraming paraan kasi sa pagpadede ng mga biik. Yung iba, yung ginagawa nila, uh, pagkalabas ng isang biik, uh, pinapadede agad doon sa ating inahing baboy. Yan po ay applicable po kapag yung ating inahing baboy po ay hindi po malikot na manganak o yung uh, nakahiga lang siya buong duration ng kanyang panganganak hanggang matapos yung paglabas ng inunan. Pwede po yan na kapag labas ng isang biik, ipadede mo, paglabas naman ng biik, ipadede mo agad. Pero mayroon talagang ibang inahing baboy na malikot kapag nanganak po, kaibigan. So dito po sa akin, ito pong ating inahing baboy na ito at saka ito pong isa, sila po ay nanganganak na nakahiga lang po hanggang may labas po yung kanyang inunan. Pero kapag itong isa po na ating inahing baboy, ayan, ito po, siya po ay sobrang malikot kung manganak. Hihiga, tatayo, hihiga, tatayo, tatagilid, tatagilid sa kanan, tatagilid sa kaliwa, hihiga naman, tatayo naman. Kaya hindi ko po pinapadede yung kanyang mga biik agad-agad pagkalabas po ng mga biik. Ang dapat nyong gawin sa mga inahing baboy na ganyan na sobrang malikot po ang mga anak ay paanakin nyo muna lahat. And then, ilagay nyo sa may kuna o kulungan yung mga biik hanggang may labas lahat yung mga biik at saka may labas yung inunan. Pagkalabas, pagkalabas ng inunan, ibig sabihin yan, tapos na po siyang manganak. So, hihiga na po yung ating inahing baboy. Ayan, pwede na po natin pagsabayin sa pagpapadede yung kanyang mga biik. So, yan po yung inyong pagpipilian. Pwedeng pa isa-isa kapag yung inahing baboy po ay hindi malikot manganak. At saka, pwedeng pagsabayin kapag yung inahing baboy naman po ay sobrang likot po na manganak. So ngayon, Sa tanong po ng ating kaibigan, mayroon po siyang labintatlong biik. So yung dede ng kanyang inahing baboy ay nasa uh, fourteen lang po. So sumubra po ng isa. So ang kanya pong tanong kung pwede bang pagsabayin silang lahat sa pagpapadede kahit na masikip daw at saka uh, hindi po makadede ng maayos yung ibang biik. So ang sagot ko nito kaibigan based in my experience is ito po. Kapag kayo po nagpapadede sa inyong mga biik, dapat sabay-sabay po sila lahat. And then, kahit na labing apat lang yung dede at saka labing tatlo yung biik, pagsabayin mo yan lahat. Kasi po, kapag pinagsabay-sabay mo lahat yung mga biik, sa unang araw pa lang kanyang pagpapadede, sila po ay matututo agad ng pagpapadede. Ginawa mo yan na ano, by batch, first batch, second batch. Pag abot ng panahon na pinagsabay mo sila lahat, sila po ay mag-aaway. Kasi po, hindi po sila nasanay na maramihan o sabayan silang dumidede. So, dapat yung gawin, sa labing tatlong biik mo kaibigan, sabay mo silang pagpapadede. Kasi, sabay din mas-stimulate lahat ng dede ng ating inahing baboy. Kapag na-stimulate yung dede ng ating inahing baboy, sabay din yan lahat lalabasan ng gatas. Sabay yan lahat magkaroon ng gatas. So walang dede na hindi ma-stimulate kasi silang lahat po ay nakakadede. Kahit na yung iba sa tingin mo ay nahihirapan sa pagdede o hindi po nakadede ng maayos, basta kung sila po ay nakadede sa dede ng ating inahing baboy o doon sa utong ng ating inahing baboy, wala po yung problema. Kahit na ano po yung posisyon nila, nakatagilid, nakadapa, uh, wala po yung problema. Basta ang importante po ay nakainom sila ng gatas ng ating inahing baboy. And then habang sila lumalaki po mga kaibigan, masasanay po sila sa sabayan na pagdede. Kahit na iwan mo lang dyan yung mga biik, ikaw po ay aalis, sila po ay sabay-sabay dumede kapag tinatawag na po sa kanilang mga inahing baboy. Kasi po ang disadvantage po ng hindi sabayan ng pagpapadede yung by batch kasi, hindi ka po makaalis doon sa kulungan. Pagkatapos ng pagpapadede sa isang batch, yung pangalawang batch naman po. And then, kapag uh, time naman po ng lalabas yung gatas, kukunin naman mo, ilagay mo yung first batch, then second batch naman po. Sa side po ng may-ari, kung marami ka pong alagang inahing baboy, time consuming po yan kaibigan. And then, yung dede ng ating inahing baboy, di po lahat yan magkaroon ng gatas. Kasi hindi po lahat nadididihan ng kanyang mga biik kasi by batch po sila. Pero kapag sab- pinagsabay mo lahat na pagpapadede, yung labing tatlong biik, isa lang yung dede na hindi madididihan. Pero mayroon chance na yung dede na hindi po madidihan, magkaroon po siya ng gatas. Kasi Sa labing tatlo na biik na iyan, mayroon talagang biik na palipat-lipat. So, in short po, lahat na forty na dede, sila po ay magkaroon ng gatas lahat. So, dapat talaga pagsabayin mo lahat yung mga biik sa pagpapadede para sila po'y masanay sa sabayan na pagdede. Para habang sila lumalaki at saka ha, uh, sila po'y maiwalay, ay sila po'y sanay sa sabayan na pagpapadede. Hindi po sila mag-aaway at mayroon po silang mga naka-assign na dede kung saan po sila didede po mga kaibigan. So, yan po. Sabayin, ipagsabay mo po sila lahat. Kasi po, para sabay din ma-stimulate yung uh, dede, para sabay din magkaroon ng gatas lahat ng dede ng ating inahing baboy po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon at sana naman po ako'y nakapagbigay sa iyo ng konting kaalaman po in terms po sa tamang pamamaraan sa pagpapadede po ng ating mga biik po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.